Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Mapapanood natin sa video na ito ang mga hindi inaasahan na nakuhanan ng kamera, mga nakakaaliw at nakakabilib na encounter sa mga hayop. Ngayon, matutunghayan natin ang mga animal moments na talaga namang minsan ay mahirap paniwalaan. Ang lalaki nito ay nag-i-enjoy na mag-paragliding na may taas na 3,000 meters nang biglang sumalpok sa kanya ang eagle at pumulupot pa sa brake lines nito at naging dahilan ng pagbagsak nilang dalawa. Mabuti na lamang ay nasalo siya ng puno kaya wala naman nangyaring masama sa kanila. Dahil ang kanyang aso ay nasa ibang level na ng pagiging adventurous, mukhang kailangan ng bumili ng mas mahigpit na tali ang owner na to. Imagine mo sa isang iglap ay bigla na lamang may kabayo sa tabi mo. Tingnan mabuti ang mga balyenang ito na sabay nag-backflip na kinaaliwan naman ng mga manunood. Ang aso naman to ay nag-slide pa ibaba nang di gumamit ng skiboard. Hindi naman siya nasaktan sa kalokohan niya. Nang ma-realize ng magpie na to na wala na siyang pag-asang makuha pa ang tato ng lalaki, iba na lang ang kanyang tinarget. At saka mabilis na umalis. Sa di kalayuan, may orangutan na hustler sa paninigarilyo kasama ang magpie. Mukhang dito niya ata binigay yung nakuha niya sa lalaki. Real life Tom and Jerry ang dalawang to nang biglang may makisali na isang manok at kuhanin ang daga. Ang mga empleyado naman ay ikinagulat ng may deer sa loob ng kanilang kumpanya at naghahanap ng way na makalabas. Hindi rin nila akalain na sa pagpupumilit lumabas ng usa, naging dahilan pa to ng pagkabasag ng salamin. Mo aso ay ayaw pang umuwi. Oso na umakyat din ng puno para sundan ang kanyang owner. Isda na parang si Manny Pacquiao na kayang-kayang magpatumba ng lalaki. Asong nakasakay sa scooter papuntang beach. Pasakay naman dyan. Habang relaxing sa paglangoy ang isda na to nang biglang may dumating na ikinagulat niya. Pusang marunong mag-doorbell bago pumasok ng bahay. Lupit! Asong biglang naging aggressive nang halos nakaladkad pa ang kanyang amo. Ang bear na to ay bigla ding naging aggressive nang aksidente siyang masagi ng lalaki. Galit na galit, gustong manakit. Muling nakasayaw ng Cinderella Shark ang kanyang Prince Charming. Matapos atakihin ng asong ito ang leon, bigla siyang napahinto na para bang natauhan sa ginawa niya. Ang tigre na ito ay dadalhin sana sa vet clinic ng kanyang owner nang bigla na lamang tumakbo palayo sa kanilang sasakyan. Mukhang natakot ata siya sa injection ah.
Kung pagmamasdan, mukhang nakikipaglaro ang mga leon sa giraffe. Yun pala, sinalakay na siya ng mga to. Habang pinapakain ng lalaki ang buwaya, aksidenteng lumubog ang kanyang paa sa putikan.
Oh no!
Mabuti na lamang at naibuelo niya ito kaagad. Mabilis na nagdadrive ang lalaki nang biglang sumulpot ang mga toro. Muntikan na siyang mabangga ng mga to. Nang pinapakain ng batang to ang isang giraffe, bigla na lamang siyang natangay paitaas at ikinagulat ng mga kasama niya. Pagkatapos nun, ang giraffe na to ay sinubukan din mag-drive ng motor. May driver license na kaya siya? Hindi. Ang ahas na to ay nagpunta sa police station at mukhang may gustong ipaliwanag. Ngunit nagulat ang lalaki kaya mabilis na hinuli. Pinalabas na din siya ng pulis. Okay na daw, di na kailangan pang magpaliwanag. Wala na yatang tatalo sa lakas ng loob ng raccoon na to nang nakuha pang umakyat sa building. Biglang nahulog at himalang nakaligtas. Nakahiram ata siya ng 9 na buhay sa pusa. Ang aso na to ay nakikipaglaro ng hide and seek pero siya ang taya. Kaya naman, peekaboo! Yung gusto mo lang naman lumangoy pero di mo inaasahan na may shark palang nakaabang sa'yo. Ang eagle na to ay nakakita ng masarap na pananghalian kaya naman ganito ang kanyang ginawa. Nang makita ng rhino ang kotse, ginawa niya itong parang bola at pinaikot-ikot ng maraming beses. Galit yata siya sa zebra. Ito naman, papauwi na sila nang biglang nagkaroon ng elephant checkpoint. Ang toro naman to ay naging agresibo din kaya ang kotse ang kanyang pinagtripan. Kung akala mo na ito ay abokado, nagkakamali ka. Yan ay hedgehog na pinanganak ng walang quills. Babaeng pinagtulong-tulungan ng tupa para mapabagsak. Knockout! At dito na nga nagtatapos ang ating video. Kung kayo ay naka-encounter na din ng mga unbelievable behavior ng mga hayop, just leave a comment para ma-share mo naman ang experience mo. Don't forget to like and subscribe and click the notification bell for more videos. At ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay Clint, Marlon Gonzalez, Vince Allen Sab, Gadget Warrior, John Ernest Bautista, Lorenzo Assis, at Bambi Boriga. Maraming salamat sa inyong panunood. Now see you guys on my next video. Ka-FTP viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa FTP channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!